Si Julia ay parang bata sa piling ni Rebecca Laredo. Panay ang yakap nito at halik sa may edad ng lalaki. Tapos na silang magtalik sa eleganteng kama. Bakit kaya basta wala ka sa piling ko pakiramdam ko ay hindi kumpleto ang buhay ko, Reb? Ani Julia. Insecure ka kasi, kaya para ka ng clinging vine. Ang tingin mo sa akin ay source of strength. Ang pinagmumula ng iyong lakas, Julia. Talaga naman eh. Without you siguro ay mamamatay na ako. Ganun ka kahalaga sa akin. Kaya, Julia, kung nagkataong hindi ako si Congressman Laredo, na ako isang plain guy lang na simple ang ikinabubuhay, let's say isang tricycle driver lang, pahalagahan mo pa rin kaya ako? Bakit naman hindi? Basta ba inaasikaso mo ako at laging pinupuntahan dito? Julia, kung simpleng tao lang ako na walang yaman, definitely hindi kita maititira sa ganito karangyang townhouse at hindi rin kita mapapag-aral sa magaling na paaralan. Saglit na natigilan si Julia at nag-isip. Maya-maya ay sumagot. Ikaw naman, hindi ka naman mahirap ah. At saka hindi ka bastang tao na simple. Kaya mali ang sabi mo. I adore you because you're, you are a congressman. Napatawa ang mambabatas sa payak na pang-unawa ni Julia sa mga bagay-bagay. Alam niyang nagtatanga-tangahan ang babae. Sa parking lot sa ibaba, naglalaro sa isip ni Richard ang mahalay na tagpong nagaganap sa itaas at siya ay nagsisimulang masuklam sa dalagang dati ay walang kasintino. Para na naman galing sa pag-ehersisyo si Mister Laredo nang bumalik sa kotse. Halatang pinawisan ito ng husto. Halos tiyak ni Richard na nakipag-lovemaking na naman ito kay Julia. Siya ang kinilabutan sa naisip. Paano kung magbuntis ang babaeng mahal niya? Paano kung hindi pala gumagamit ng anumang birth control method ang dalawa? Ang lagay ba'y magdadalang tao na lamang ng ganon si Julia? Huwag sabihin ng kanyang boss na hihiwalayan nito ang mabait na ginang para lang pumisa na kay Julia. Malayong mangyari yon. Ang mga politiko ay may pinangangalagaan ding reputasyon. Hindi nila nanaising masira sila sa mata ng publiko. Ang image ng buong pamilya ay lagi nang pinupronto ng madla, lalo pa nga sa panahon ng eleksyon. Ang mga babaeng tulad ni Julia ay nilalagay lang sa likuran. Malayo ang tinakbo ng isip ng binata. May problema ka ba, Richard? Nakasakay na sa huli ang upuan si Mister Laredo nang magtanong. Ha, wala ho, sir. Nabigla pa si Richard sa hindi inaasahang pagsasalita ng amo. Para ka kasing wala sa sarili mo. Mukhang napakalayo ng isip mo. Nako, hindi ho. Pasensya na, sir. Nabahala pa kayo nang wala sa lugar. Tinanong ko nga pala si Julia kung ano ang masasabi sa serbisyo mo. Ang sabi, okay ka raw naman. Reliable ka raw. I'm glad, Richard. Hindi pala siya siniraan ni Julia. Naisaloob niya. Tiniyak ko pa nga kung walang nakapasok sa Unit six habang wala ron si Julia, sabi ni Richard.
Iyon naman ang ine-expect ko sa'yo, Richard. Dahil nga dati kang pulis, alam kong alam mo how to protect people. Mahirap na kasi sa panahong ito. Posibleng may sasalisi sa unit ni Julia para magnakaw or baby para ma-rape siya. At least ay nababawasan ang panganib kung ganyang nababantayan mo siya kahit partially. Ayoko na maikuha ng katulong dahil lalo lang maiiskandalo ang buhay namin ni Julia. You know, machichismis na kami sa buong townhouse. Madaldal din pala ang hinahangaan niyang mambabatas na isa loob ni Richard. At tama siya. Una pa rin sa mga mambabatas ang pagkakaroon ng magandang reputasyon. Sa iyo ay wala naman akong problema, di ba, Richard? Bilang lalaki ay nauunawaan mo ang weakness natin. At bilang lalaki, hindi naman tayo masyadong chismoso, di ba? Sa atin-atin na lang ng konting bisyo ko, ha? Tumango na lang si Richard. Imposible namang sabihin niya sa amo na tutol siya sa ginagawa nito. Mabuti pang magbitiw siya agad sa trabaho kung ganun din lang, naisip niya. Pero alam mo, Richard, iyang si Julia ay masyadong kapit sa akin. Parang lover at ama ang tingin sa akin. Ang gusto ay lagi akong nakikita. Minsan nga ay parang na rin akong naiinis. Dalasan mo na ang pagkainis, Mister Laredo, at iuwi mo na ang inis mo kay Julia sa pagkasuklam, sa pagkawala ng gana. Para eventually ay hiwalayan mo na ang babaeng mahal ko. Sa sarili lang ito kayang ibulalas ni Richard. Artificial panlabas lamang ang ngiti niya sa amo. Siya nga pala, Richard, maalala ko. Kailangan mo nga palang magkaroon ng baril bilang driver bodyguard namin ni Julia. At gayon din kung sakay mo ang misis ko, dapat ay may magagamit ka sa pagtatanggol sa amin. Alam niyo, sir, ang akala ko kung trabaho ko sa inyo ay basta driver lang eh. Ganyang bodyguard nga rin ho ako. Ng mga isinasakay ko, dapat nga hong may baril ako. At wala ka namang maipupuna sa sweldo mo, Richard. Tinaasan ko talaga dahil dalawang tungkulin ang ginagampanan mo sa amin na Julia at Jasmine. Oho, sir. Ayos naman ho ang kita ko. Kaya lang eh. Yes, Richard. Kaya lang ay ano. Hindi ho ako masanay sa ilang pagsisinungaling kapag kausap ko ng misis niyo. Pakiramdam ko ho hindi ako epektibo. Napatawa ang mambabatas. Akala ko kung ano na. Masasanay ka rin, Richard. In due time. Anyway, mga harmless lies lang naman ang ginagawa natin. Ayoko lang kasing masaktan ang kalooban ng aking misis. Harmless lies daw ang panluloko sa asawa at makakasanayan din daw niya. At ayang londang ng magiting na mambabatas na saktan ng kalooban ng ginang. What she doesn't know won't hurt her. Ganon. Napunta na yata sa puwet ang prinsipyo ni Mister Laredo dahil kay Julia, na isa loob ni Richard. So as soon as possible ay dapat kang magkaroon ng sandata ha, Richard. Wala nang problema. Hindi ho ba mahigpit ngayon ang pag-i-issue ng lisensyadong baril, sir? Napangiti ang mambabatas. May inilabas mula sa attache case. Itabi mo muna ang kotse, Richard. I want you to see this. Itinabi nga ni Richard ang sasakyan. Nasa isang secondary road sila na walang gaanong motoristang nagdaraan. Ang nakita ni Richard ay hindi karaniwang baril ng mga alagad at kaaway ng batas. Baril na dihangin. Ito ang ipagagamit niya sa akin. Sunod-sunod na tanong ni Richard.
Hindi ordinaryong baril na dihangin, Richard. Ang pistol na ito ay nagkakarga ng labintatlong bala at may epektibong reach na hanggang apatnapung metro. Ang bala ay projectiles na kayang tumagos sa one half inch na plywood. Biruin mo. May kumpiyansa ang tinig ni Mister Laredo. Sa bagay, practical din ho iyan. Okay na rin pananggalang. Umayo na rin ang binata. Talagang okay na ito, Richard. Kahit bukas ay makakakuha ka na ng ganito. Mayroon ako, mayroon ka rin. May laban na tayo kahit papaano sa masasamang tao. Hindi itinuturing ni Mister Laredo na kabilang ito sa masamang tao, naisip ni Richard. Ang pagsasamantala nito sa kahinaan ni Julia sa material na bagay ay hindi nito ipinapalagay na masamang gawain. Ipinagpatuloy na nila ang paglalakbay. Kinagabihan, naisip ni Richard ang sitwasyon nila ni Julia. Walang kaalam-alam si Mister Laredo na dati silang magkapit-bahay ng dalaga sa Bicol. Tiyak niyang hindi sinabi ni Julia ang bagay na iyon. Ewan niya kung anong dahilan at siya man ay walang binabanggit kay Mister Laredo na dati niyang kakilala si Julia. Lalong hindi niya sinabi sa amo na may lihim siyang pag-ibig sa dalaga noon pa mang araw. Kung gayon pala ay parang ginagawa nilang tinga si Mister Laredo na isa loob ng binata. Hindi niya kailangang sabihin paipagting siya kay Julia, pero hinihingi ng kagandang asal na ibalita niya sa amo na magkakilala nga sila ng dalaga noon pa man. Sa bagay, naisip din niyang may klasiko namang sagot sakalit sitahin siya ni Mister Laredo sa hinaharap. Bakit hindi mo man lang nabanggit na magkapit bahay pala kayo ni Julia sa Bicol? Posibleng itanong ng amo sa kanya at siya naman ay sasagot ng, "Sir, hindi niyo naman ho itinatanong eh." Siyento porsyentong tatahimik na lang si Mister Laredo. Alam niya. Siguro'y gano'n na nga lang sa loob-loob ni Richard. Dadaanin ko na lang sa papilosopong sagot. Bahala na. Ngayon kung si Julia ang manggagaling ang pagbabalita, bahala ang dalaga. Bago natulog ay nagdasal siyang sana ay mapawi na ang pagmamahal o pagnanasa ni Mister Laredo kay Julia, na sana ay mabalik na ang katinuan ng dalagang minamahal niya ng lihim. Hindi baling mahirap, basta buo ang dangal. Julia, usal pa niya. Matensyon para kay Richard ang mga sumunod na araw at linggo. Sa umaga'y lagi siyang tinatanong ni Ginang Laredo kung saan siya nagpupuntang dala ang kotse. Ang sagot niya ay paiba-iba batay sa kung ano ang sinabi sa kanya ni Mister Laredo. Ma'am Jasmine, kasi ho ay may pinapuntahang kliyente si Sir. Ma'am Jasmine, nag-abang ho ako ng palengke ng Blue Marlin. Ma'am Jasmine, ipinaayos ko ho ang kotse. Hindi siya nauubusan ng dahilan kay Missus Laredo. Pero ang ginang ay nauubusan na yata ng tiwala. Puno na ng duda ang asawa. Dinig pa ni Richard ang dumadalas ang pagtataray ng ginang. Ikakaila mong lipstick ng babaeng nasa panyo mo ha, Rebecca. Huwag mo akong ululin. Huwag ka nang pahuhuli, Rebecca. Hindi po matitikman ang galit ko. Kasabwat mo si Richard, di ba? May babae ka, Rebecca. May nakakita na sa inyo. Pero marunong magdala sa sitwasyon si Mister Laredo. Nagagawa nitong payapain ng ginang sa loob ng ilang saglit.
At kadalasang ang finale ay mag- ang pakukulong ng mag-asawa sa silid ng mga ito. Pawisang lalabas si Mister Laredo, maraan ng kalahating oras, nakangiti pero napapailing. Hindi na nakatiis si Richard. Minsang hatid niya ang kotse ang dalaga papuntang Unit six mula sa unibersidad, ay pinagsalitaan na niya ito. Nagugulo mo ang buhay nina Mister and Missus Laredo. Julia, makonsensya ka naman sa ginagawa at mga anak ng kabit mo. Kay sakit ng salitang kabit, naunawaan ni Richard. Pero huli na para bawiin ang sinasabi. Nasampal na siya ni Julia ng ubod lakas. Wala kang pakialam sa buhay kong demonyo ka. Galit na galit si Julia. Ihinihingi ko ng paumanhin pagkakasabi ko ng kabit. Pero pinaninindigan ko ang iba pang sinabi ko. Nakakasira ka ng ibang buhay and you know it. Tuloy ang pagmamaneho ni Richard. Wala ka sa aming karapatan anuman ang gawin ko. Driver ka lang, hindi kita boyfriend o kamag-anak man lang. Lumagay ka sa dapat mong kalagyan. Mataas pa rin ang tinig ng dalaga. Hindi ako driver lang, Julia. Balang araw ay aasenso rin ako. Pero sa marangal na paraan, hindi gaya mong marumi ang tungtungan sa pag-unlad. Mula sa likurang upuan ay muling nanampal si Julia, namulang lalo ang nasaktang pisngi ng binata. Isusumbong kita kay Reb, makikita mo, ipasisipa kita sa trabaho mo hambog. Nagpakatimpi si Richard. Hindi niya dapat salubungin ang galit ni Julia. Naisip niya, kay sakit ng pisngi niya, kay sakit ng kalooban niya. Nananahimik ako dito sa Maynila, bigla kang darating at sisermonan ako. Sino ka ba ha? Ano ba ang ipinagmamalaki mo, Richard? Gigil na gigil pa rin si Julia. Hindi umimik si Richard. Lalong lalala ang sitwasyon kapag sumagot pa siya. Naiinggit ka lang yata eh, kasi kay tagal nating magkapit bahay sa liko. Hindi minsan ay hindi kita naging crush. Ang dami ko ng crush pero hindi kita pinansin man lang. O ano, di ba ganun? Galit ka dahil hindi ka naging mahalaga sa akin kahit kaperanggot. Tama na, Julia, utang na loob. Hindi na nga ako make away rito. Napakasakit ng pinagsasasabi mo. Sa sarili ng Richard ito inusal. Wala siyang plano na sagutin ng dalaga.